Ang leather na ginagamit niya ay ginagamit ng ni Louis Vuitton.
Ay, wow.
Hmm. Basta yan, balat ni Tio Paking. Kung ipakita sa'yo yung mga gawa ng idol ko.
Okay.
Si Tio Paking kasi, nasa Italy yun.
Mm.
Pinoy. At doon siya gumagawa ng mga leather. Pogi yun.
Wow.
Yan yung mga product niya.
Wow.
Pwede, collection ko yan. O, pinadala niya sa akin yan. Ayan, naabutan mo ako dito. Ayan, pinadala niya.
Mm.
Mm-mm. Ito, lagayan to ng mga credit card.
Ah, wow.
Mga, ilan ba credit card mo? Lima.
Credit card.
Kasya yan dyan. So, card mo.
Mm.
O, ito pinakamalupit na card. Oh. Shout, shout out, Balisong Pilipinas. Diyan mo ilalagay yung mga card mo. Mm. Yan. Kung sampu, kasya yan dyan.
Oh.
Tapos, isusukbit mo yan dun sa pantalon mo. O, yan, o. Ano ni Tio Paking yan?
Ano ibig sabihin niyan?
P, Paking. Pero alam ko kaya P yan, pogi. Pinirmahan pa.
Wow.
O. Iba't iba kulay niyan. Ito, ito para to sa mga knife collector.
Balisong.
Sa kanilang mga kutsilyo. Bali ito, prototype design niya to. Kung gusto mo pang mas maganda, ay kayang-kaya niyang pagandahin. Puntahan niyo yung page niya.
Oh.
Nandun yung mga gawa niya.
Sige, sige.
Ako nag-practice ako magtahi, hindi ko kaya yung ganito.
Siya mismo yan?
Siya mismo to. Si Tio Paking to. Shout out ko muna Balisong Pilipinas. Ito, sinturon.
Ay, wow. Ang ganda.
Siyempre, da, kailangan mo magsinturon para pag nagpantalon ka, hindi nakaluslus yung, ang tawag doon?
Mm.
Hindi lawlaw yung pantalon. So, hindi to basta-basta.
Ganda.
Lalo na pag nakatuck in ka.
Na mag...
Ang ganda ng balat, no?
Mm.
No? Yun, no? Hmm. Ano masasabi mo?
Ganda.
Diba? Hmm. thirty-four. Yan. Brass. Hmm. Made in Italy. Lahat ng materialis niya sa i- abroad, pero ang gumagawa, Pinoy.
Oh.
Yun si Tio Paking.
Ah, sa Italy, Italy siya.
Oo. Galing pa tong Italy. Oh, Rome. Yan, Rome, Italy.
Wow.
Oh. Amuyin mo yung balat.
Ganda.
Di ba? Yun, so, Tio Paking, yan ha. In-unbox ko na tong ano mo. Tong mga padala mo dito. Wala ka niyan.
Wala.
Gusto mo? O, umorder ka.
Mm. Okay.
Message ka sa kanya.
Sige, sige. How much?
Hanapin mo yung, wag ka sa akin mag how much. Doon ka sa page niya mag how much.
Ah, okay.